Eto, Senator Leila, I understand during your incarceration, tama ba yung word, nung kayo ay nakakulong, Detention.
Detention. Yes.
Nagkaroon po kayo ng stroke, tapos nagkaroon ng riot, na hostage pa kayo. So parang napaka-tragic yung na sinapit ninyo sa loob ng kulungan. Kanino, saan kayo kumapit noon maliban sa malamig na bakal na rehas, Secretary?
Dun sa mga sitwasyon na yon, nung nagka-mild stroke ako, nung na-hostage ako, na muntik-muntikan po akong mamatay, isa po ang talagang pinanigan ko, isa lang, yung mahal na Panginoon. Because I've become also very prayerful when I got detained. Madalas na po akong magdasal, madalas na rin po akong magbasa ng Bible, mag contemplative prayer and all that. So napalapit po talaga ako sa ating mahal na Panginoon. So dun sa moments na yon, very dangerous moments, na akala ko nga ho nung sa hostage taking, yun na yun, panahon ko na. So I prayed and prayed, although sabi ko, "Bahala na kayo, Lord, kung ito na talaga oras ko, ano pong magagawa ko, kayo na." Kasi naniniwala naman tayo, Raymond, that if it's your time, it's your time. So the fact that I was able to survive it, I think it's still not time. So ganun naman saka pinagdadasal ko syempre, alam ko naman, sabi ko, "Lord, I think there's a reason for all of this. You would not have done this to me, or you would not have allowed these things to happen to me if wala itong dahilan." So kung ano man po yung dahilan na probably I'm still not able to grasp it at this point, then gabayan niyo na lang po ako. Basta ang importante is that just keep me strong so that I can survive this all. So pananalig ng husto sa mahal na Panginoon yung naging talagang pinaka ano ko noon dun sa mga nabanggit mo na mga moments na yon.